So, what's up na naman? Nagbabalik Joaquin C. Catacutan. Yeah. Ah, may nabili nga pala kami. To, V R box. Yan. Yan siya. Ito, sige. Ti, ano, unboxing natin. Ready na kayo? Tara. Wait. Kuha lang ako kutsilyo, guys. Wait. Yan, guys. Ito. Yan po, ito. Bubuksan natin. Yun, excited na ba kayo? Parang ako nagkakatay dito.
Ang laki na nakuha nila.
Ito. Ayan siya, guys.
Pinatay nila.
Ito na siya.
Siyempre, paano nila maano yan?
Yan.
Yung iba nga, kukuha nga nila eh. Buhay pa.
Ito na sila. Wait. The moment of truth. And three, two, one. <gasps> Oh! Ganda niya, guys. Ito. Wait. Oh, di ba? Ganda. Pwede siya sa ganito. Yan. Mga ganyan. Boom. Tara. Ito. Try natin. Try natin siya, guys. So, ito na nga, guys.
Laki oh.
Na-try natin.
Ano yan nakuha?
Ito siya.
Parang tanigi yan.
Okay. Ito, dumadaan siya kami. Sa... Uy. Ito siya, guys. Ito siya. Ito na siya. Ayun na nga, guys. Uy! Gagi!
Ah,
Gagi!
Ayan yun.
tumaob yung ano niya.
Gagi! Ikaw mo, di ba? Ayun, oh. Ayun siya, guys.
Ayan yun man, nakuha nila.
Ayun.
Oo.
Ito. Ba't may burger dito?
Tumaob yung sasakyan nila.
Kukunin natin.
Bigat pa naman.
Oo.
Gagi, ang lalim. Uy, gagi! Uy, gagi! Taas, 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 taas. Ah! Gagi, nalaglag! Gagi, nalaglag. Ang bilis. Ang bilis lang niya. So, ito na siya. Ang bilis. Hmm. Pero ako, ito.
Naalala yun, naalala.
Wait lang, labas natin siya.
Yeah. Wait. Saan eh? Saan ba?
Wala siya.
Lalabas ko lang yung cellphone ko dito.
Ay, hindi, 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 hindi. Masira pa yan. Ano pa.
Ayan. Ito siya.
Hayaan mo yung cell cellphone mo, sirain mo.
Lalagyanan niya. Ayan o. Ayan o. Pwede mo siyang ilagay dito. Pag inilagay mo na siya, dapat tatanggalin yung case. Pagkalagay, ano, isusuksok mo siya dito. Ayan. Pagkaganyan. Tapos, ayan na. Ayan siya guys. So, bagang. Ayan. Dito nyo siya mapapanood. Ayan sa loob. Ah, ayan na.
Search nyo lang.
Search nyo to.
Laruan lang nyo.
V R box. Nabili ko to ng ano, mga one hundred twenty-nine. Mura lang pero nakita ko sa iba. one sixty-five, one eighty, one ninety-five, one ninety, one ninety, two hundred sixty-four. Iba nga isang libo. Kasi may ano sila. Anong tawag doon na? Controller. Ito na siya. Tabi ko na siya. Yun. Tatabi ko na siya dito. Ay, dito. Love, love.
Yung laki.
Hmm.
Dito.
Yung laki.
Ayun na.
one fifty, eh,
Paldo-paldo na sila dyan, oh.
Yan na.
ilang kilo yun.
Oh. So, dito ko natatapusin video ko. Sana magustuhan nyo. Peace out.